Mga katinig ng bayan, mainit na usapin na naman sa Kongreso ang pumutok kaugnay sa Department of Public Works and Highways o D P W H sa pinakahuling pagdinig ng House Infrastructure Committee. Isang dating opisyal ng ahensya ang nagbahagi ng nakakagulat na detalye. Ito ay walang iba kundi si Brice Hernandez, dating Assistant District Engineer ng D P W H Bulacan First District. Sa harap ng mga mambabatas, ipinakita ni Hernandez ang ilang litrato na kuha niya mismo. Makikita sa mga larawang ito ang sandamakmak na tigi isang libong piso, nakasalansan at nakapatong lang sa isang mesa. Ayon sa kanya, kinuhanan niya ng litrato ang mga ito dahil unang beses niyang makakita ng ganoon kalaking halaga ng pera sa isang lugar. Nang tanungin ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon kung saan at kailan ito kinunan, diretsong sagot ni Hernandez sa mismong opisina ng D P W H Bulacan First District. Dugtong pa niya, normal daw para sa kanila na makakita ng ganitong eksena sa kanilang tanggapan. Kinuwestiyon din siya ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio kung ito ba ay normal para sa isang ahensya ng gobyerno. Muli, sagot ni Hernandez, sa kanilang opisina ay normal po yan. Ibig sabihin, tila pangkaraniwan na raw sa kanila ang ganitong klaseng tanawin ng pera. Dagdag pa niya, hindi siya ang may hawak o nagmamay-ari ng salapi. Ang role lang daw niya at ng kanyang kasama ay ayusin ito ayon sa utos. Segregate the money. This amount is for this. Send here. This is allocated for someone. Sa madaling salita, trabaho raw nila ay ihiwalay ang pera depende sa sinasabing tatanggap. Nang tanungin pa ni Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior kung kanino talaga nakalaan ang pera, sinabi ni Hernandez na hindi niya matandaan ang eksaktong pangalan. Ang alam niya lang, para raw ito sa mga tinatawag na proponents o mga taong kausap ng kanilang opisina tungkol sa proyekto. Mahalagang tandaan, ang mga larawang ito ay naging bahagi ng ebidensyang iniharap sa committee. Kaya naman naging sentro ng diskusyon kung bakit nga ba may ganitong kalaking pera na tila bahagi ng proseso sa ilang proyekto ng D P W H. Bukod pa dito, umani rin ng atensyon ang sinabi ni Hernandez tungkol sa ilang senador. Ayon sa kanya, hindi ligtas sina Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada sa mga alegasyon.
Giit ni Hernandez, pareho raw silang humihingi ng tatlumpung porsyentong bahagi mula sa mga proyekto sa Bulacan, tatlong daan limampu't limang milyon umano ang konektado kay Estrada, habang mas malaki, anim na raang milyon naman kay Villanueva. Agad namang tumugon ang dalawang senador at mariing itinanggi ang mga paratang. Ayon kay Senator Estrada, wala siyang kinalaman sa mga sinasabi ni Hernandez at handa pa siyang sumailalim sa lie detector test para patunayan ito. Dagdag pa niya, plano niyang kasuhan si Hernandez dahil sa mga akusasyong ibinabato laban sa kanya. Si Senator Villanueva naman ay naglabas din ng sariling pahayag ng pagtanggi. Dito natin makikita na sa bawat investigasyon, may mga alegasyon, may mga depensa at may mga ebidensyang inilalabas. Ang mahalaga, ayon sa mga mambabatas mismo, ay tuloy-tuloy ang pagtutok sa isyu upang malaman kung sino ang dapat managot at kung paano masusolusyonan ang mga problema sa flood control at iba pang proyekto ng D P W H. Mga katinig ko, malinaw na sa ngayon ay nananatiling alegasyon pa lang ang lahat ng ito. Ang mga larawang ipinakita ni Hernandez ay bahagi ng proseso ng House hearing at kinakailangan pa ng mas malalim na investigasyon. Sa huli, ang layunin ay hindi lamang tukuyin ang mga pangalan, kundi higit sa lahat ay ayusin ang sistemang paulit-ulit na inirereklamo ng publiko. Abangan natin ang susunod pang hakbang ng Kongreso at ng Senado. At gaya ng dati, tayo ay mananatiling mapanuri at kritikal habang hinihintay ang resulta ng mga investigasyong ito.
Kaya nyo, oh, pareho ba ito ng date noong merong piles of cash doon sa table?
Opo.
Isang date lang yan?
Ah, sa tingin ko po hindi kasi po yung bilyaran dyan, Your Honor, na pinaglalaruan po namin is color green pa po ang ano.
Okay. Sino yung uh, yung nasa foreground, yung nakangiti?
Ah, kaibigan po namin si Engineer Yumer Villanueva po.
Okay. Sino yung nakaputi sa likod niya? Si Lorin. Ah, si ano?
Opo.
Loren Cruz.
Yes, Your Honor.
Yung bagman ni engineer Alcantara.
Yung may-ari po ng bahay o ng tambayan.
May-ari ng bahay, saka bagman.
Opo.
Kasi ewan ko kung bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara. Hindi ko alam kung anong plano, plano niya sa buhay, pero marami, marami siyang pinagdodonatan, pero nakapangalan dito kay Loren Cruz.
Sa- sabi niya po kasi tatakbo daw po siyang congressman pag ano, pagdating po.
Ito yung kanyang bagman eh. O yun, okay. Ah, gusto rin mag-contractor, uh, congressman.
Hindi ko po alam. Pero yun, pero yun po ang sinasabi niya kasi sa amin.
Marami na sila doon.
Marami na sila doon.
Opo.
Okay. Sino yung nasa uh, katabi ni Lorin Cruz? Bernardo, di ba? Si Okay.
Ah, si Boss Robert po. Siya po yung, opo, opo, siya po yung nag-ayos ng mga senatorial funds.
Ah, Robert Bernardo. Siya yung nag-appoint, siya yung nag-appoint nung U S E C siya ng operation, siya yung nag-appoint kay Engineer Alcantara saka sa'yo.
Opo.
Okay. At least totoo sinabi mo. Yung sa likod niya, yun na yung si Engineer Alcantara, di ba?
Opo, si Boss Henry po.
Okay. Sino tong nasa dito banda? Yung naka, medyo naka-blue, light blue. Colorblind ako, blue ba yan?
Nasa harapan po.
Oo. Sa du- pinakadulo.
Ay, siya, siya po yung dating assistant district engineer sa ano po, Rap, uh, Rafaelito Marcelo po.
Ang pangalan. Yung katabi niya na nakangiti rin.
Yung nakamask po.
Yeah, hindi. Yung katabi niya na naka-dark uh, na uh,
Pasensya na po kayo. Ang sinabi ko pong Rafaelito Marcelo, yung nasa harapan po yung katabi ko. Opo, yun po.
ah, okay. Hindi, yung nasa harapan dito. Yung dalawa.
Uh, ako po yung na, ako ako po yung nasa kanan.
Ah, ikaw yan. Eh, sino pa yung uh, matindi pa yung ngiting isa?
Yung nasa harapan po. Siya nga po si Rafaelito Marcelo.
Nasa tabi mo. Hindi, sa tabi mo. Yung nakahalikip-kip, naka-cross arms.
Opo, si Rafaelito dati pong assistant D E.
Ah, yan. Okay.
Opo.
So, ba't kayo masaya?
Uh, nagpicture, nagpicture lang po. Parang, kasi po, hindi ko maalala exactly kung ano pong meron yun, pero pa, parang meron pong get together.
Bagong, bagong, bagong parte. Bagong partihan, kaya masaya.
Mm, parang, parang, parang hindi po kasi wala pong pera doon sa table eh.
Natatandaan mo? Parang ganon. Hindi, wala na nga. Naparte na nga eh.
In, hindi ko po matandaan talaga kung ano pong okasyon dyan.
I, I yield the floor to uh, the Vice Chairman. Ipa-plus ko uli yung katakot-takot na pera kasi confused ako eh. Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa contractor pag na-download sa inyo yung pera from the what, central office or D B M? Ang di iba directly kumukuha ng pera from the D B M or from the central office? Yes, Usec Toledo, please.
Yeah, Mister Chair. So, but
D E O ha, level, District Engineering Office.
yes, the release of funds po, uh, may level po yan. So kung by, we call it the operating unit or implementing unit. So as far as Public Works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office.
Okay, dito confused ako. Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the Treasury, of course, no? Uh, dapat yung D E, District Engineering Office ang nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor ang nagbabayad sa District Engineering Office. Ba't nandiyan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either fund transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that Sims or Miss Sally Santos uh, delivered and how much to you?
Be truthful, ah.
Apo. Ito pong taon na to, nag-deliver po siguro baka man, mga May po, twenty twenty-five.
Okay.
Hindi ko po alam yung eksaktong date.
Refresh kita, March.
Ah, March po, pasensya na, pasensya na po.
Magkano? Magkano?
Um, re- estimate baka mga one hundred million po.
More or less. Miss Santos, magkano ang dineliver mo nung March twenty-four, twenty twenty-five?
Uh, Your Honor, uh, no, no March twenty-four, twenty twenty-five, four hundred fifty-seven million.
See? Anong one hundred million? four hundred fifty-seven million ang dinala sa'yo ng SIMS.
Your Hon- Your Honor, yun nga po, naka...
Will you keep lying? When you will stop lying?
i- Hindi, hindi po, Your Honor, hindi ko po talaga mat- matandaan kung magkano yung exact figure.
Between one hundred and four hundred fifty-seven, hindi mo makalimutan yung last March lang? At saka bakit? For what purpose?
Ah, pasensya na po talaga, Your Honor, hindi ko po talaga natandaan.
Yeah, for what purpose? Imagine, four hundred, almost half billion cash. For what purpose?
Opo. Ah, sabi, kagaya nga po ng sabi ko, yan po ay kinukuha ni D. Henry Alcantara sa office ko.
Di nga, sa office mo dinala eh. Sa'yo dineliver.
Opo. Opo.
Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretso mo dineliver kay Brice. Ito?
Yes, Your Honor.
Oh, see?
Ta- Tama po, Your Honor. Sa office ko po dineliver.
Oh, tama.
Pero
For what purpose?
um, ang alam ko po, collection yun sa project po eh.
Bakit dadalhin sa'yo?
In, hindi naman po para sa para sa akin eh. Kinuha po ni Boss Henry.
Hindi nga, ba't dadalhin sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa'yo? Ikaw ang kontraktor.
Ah, in, inut- inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung collection, Your Honor.
Sa'yo dinala eh. Kasi kung para kay... Hindi ko dinedepend si Engineer Alcantara ha, kasi pare-pareho ko yung guilty rito.
Opo.
Ang lakas yung magsugal eh.
Ah, Your Honor, yun nga pong ah, pera na yun.
Alam nyo, di ba pinakita ko sa video in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa kasino. Hindi ba kayo nakukonsensya niya? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo, andyan ka na, deny ka pa rin ang deny, four hundred fifty-seven billion. Aside from that, an, ilan, ilan pa yung deliveries mo sa kanya?
Noong May, May six, twenty twenty-five, one hundred forty-one million po, Your Honor.
Magkano po yun? And then,
May twenty-three, twenty twenty-five, sixty-five million po.
and these are all in cash, no?
Yes, Your Honor.
See?
Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry. Kayo lahat talo kayo ng one point seven five billion, uh, million. Natandaan na mo yan?
Hindi po, Your Honor.
Wala kang natatandaan pag ayaw mong tandaan eh.
Pero posible po, pero posible po. Pero posible pong nangyari nga po yun, Your Honor.
Sa record ng mga casino, up ka ng seven hundred million. Pero ang, uh, ang basis lang nito yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba?
Hindi po, Your Honor.
So panalo mo talaga yung seven hundred million?
Hindi ko, hindi naman po siguro abot ng ganong kalaking seven hundred mil.
Oh, ito mo, hindi, hindi mo na naman matandaan.
In, in, and I mean po,
Alam mo, hindi ka na makakalabas dito.
Your Honor, na- nanalo po pero hindi po ganun siguro kalaki. Napakalaki po nung seven hundred million.
Eh, yun ang record eh. O, ako naman ngayon ang sinungaling. Eh, galing sa mga casino tong record ko.
Hindi, hindi po, hindi, hindi, hindi po, hindi po ganun, Your Honor. Wala po akong ibig sabihin na ganun.
Kasi one point three, one point three billion yung chips to cash mo. six hundred plus million yung, yung, uh, cash to chips mo. Nagpapalit ka ng, uh, mahigit six hundred million. Nag-encash ka over a period of three years, ah, hindi ko sinasabing one count.
Hmm. Po. An, nung,
Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so because you're, you were laundering.
ang,
Yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para ilon-, para i-launder mo.
hin, eh, hindi po, Your Honor. Nag,
Lahat ito lalabas kasi, alam mo, nag-file na yung A M L C sa'yo, na meron nag-issue na yung Court of Appeals ng freeze order. In due time, lalabas lahat ang bank transactions mo. Kayo lahat.
Opo.
Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Kayo lahat. From Engineer Alcantara, Brice Hernandez, J P De Guzman, Dumasig, lahat kayo. Kasi covered person yung casino eh. Under the law. Yung as amended.
Opo, Your Honor,
Hindi ba P G Fadullon?
That is correct, Your Honor.
five million pesos ang uh, threshold pag casino.
Threshold, yes.
Huwag ka nang tumanggi kasi may mga record. Lalo ka nababaon sa pagsisinungaling mo, Engineer Brice.
um, yung doon po kasi sa pagkakasino, totoo pong naglalaro po kami, hindi po kami nag, naglo-launder.
Kaya nga, sagutin mo ulit yung tanong ko, bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor?
Your Honor, ah, kagaya nga po na sinabi ko, ito po inutos sa akin ni Boss Henry. Siya po, pinapapalo up po sa akin yung mga collection kay Sally. Inutos lang po sa akin dahil ako po ang assistant niya.
Okay, eto. Say four hundred fifty-seven billion, a million. Kani-kanino ang part? Kasi meron dyan sa kaliwang portion, nakaatado na eh. May mga, may mga ano na yon, may mga delivery points na yon. Ika nga, ito para dito, ito para dito, ito para dito. Di ba?
Tama po, tama po.
So pwede mo masabihin, at least for once, magsabi ka ng totoo, para kani, pa, plus mo nga uli yan. Yan. Kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito? Para kanino yon?
Ah, la- lahat po totally hindi ko po matandaan. Pero meron po akong, yan po kasing papel po nasa lower right portion po ng picture.
Yung, yung green.
Hindi po, yung bond paper po.
Okay.
Meron po dyan, yan po. Kung meron po yung malinaw na picture niyan, meron po nakalagay dyan, ano po.
Hindi, sabihin mo na lang, para kanino tong mas, malap-, mas malapit dito?
Ah, ano po, ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po ako, kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni boss, para po kay ano, Mitch Cajayon po yata yun.
Sino yan?
In, hindi ko po siya kilala personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek, Yusek daw po.
Congress,
Yusek. Yusek Mitch Cajayon daw po.
Yusek o Congresswoman?
Hindi ko po alam, Your, hindi ko po siya talaga kasi kilala personally, Your Honor.
Ah, both. Okay. Gumawi tayo sa bandang kaliwa. Kanino naman yon? Sige, pakimove nga. Alam mo, this is, this is getting very interesting, pero nakakagalit.
Opo.
Mas nakakagalit pag nagsisinungaling ka ng harap-harapan.
Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko.
You know, wag mo kami lolokohin kasi I've been, kalahati ng karir ko, nag-iimbestiga ako eh.
Hindi po, hindi po.
Nag-i-intelligence work ako eh. Huwag mo ko lolokohin. O sige, yung susunod.
Hindi, hindi po.
Kaliwa. Yung sa kaliwa, yung mas konti, kani-, kanino naman. Magkano yung ano, sa tansya mo? one, two, three, four, five,
Your, your,
sixteen million para kay, ha?
opo. Yeah, Your Honor, ang specific po na makakasagot ng mga,
Hindi na, sinagot mo na kanina eh.
opo.
Alam mo na eh.
I mean, yung,
sixteen point five million para do sa sinabi mong pangalan. Yung full name nga, sabihin mo, for the record.
ang nakalagay po kasi dun sa may paper na yun, nasa lower right, is Yusek Mitch.
Yeah.
Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry dyan is Yusek Mitch Cajayon po.
Yusek ng, ng
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po siya kilala talaga person. Hindi rin po.
uh, Engineer Alcantara. Magsa, mag, uh, magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan.
Your Honor.
Abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang nagsisinungaling kayo. Lahat to magagalit sa inyo.
Ano po, Your Honor? Yung po kasing transaksyon nila Sally, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor. Ah, I never been part of that. Uh, sinasabi naman po nila yan. Lagi po tinuturo, dinadala sa akin.
Do you, do you confirm that, uh, Sally?
Ay,
Na ang kadil mo diretso si Brice Hernandez, hindi si...
Yes, yes, Your Honor. Si,
So hindi ka nakapag-deal kay, kay D E.
hindi po. Si Engineer Brice po.
Remember, si D E Alcantara was transferred to four A, O I C Assistant R D, last, last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung D E.
Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara?
Hindi po, hindi po, Your Honor. Kasi po si Engineer Brice po ang kausap ko po.
O I C siya starting June.
Opo. Kasi,
O I C District Engineer. Before that, A D E siya.
yes, Your Honor.
Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi, nila nagka, hindi sila nagkakaintindihan eh. Isang team sila pumupunta ng kasino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata, namimili ng lisensya, di ba? Paki, ano mo nga yung, paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka-testify mo last time.
Si Engineer Brice po kasi,
I'm sorry ah. Sorry.
si Engineer Brice po kasi naging uh, back chairman po yan.
Ah, as B A C chairman, kaya ka nakipag-deal sa kanya.
Yes po. Yes po. Tinatawagan lang po ako.
Okay. To your knowledge, magkano, uh, magkano ang share ng uh, B A C? Yung buong B A C, wag na yung chairman, buong B A C.
Alam ko po, Your Honor, six percent, six, six percent.
Ilang percent? six percent. Ilan ang share ng D E? O yung mismong District Engineering Office? Ilang porsyento?
Kasi po, y- kasi po yung six percent po na yun sa B A C po, pag nagbibid po, nagbibigay po ng six percent.
Yes. Para sa kanila, magkano? Wait. Halimbawa, lump sum or hiwa-hiwalay ba yun o lump sum na sila lahat sa buong District Engineering Office?
Ano po kasi, basta po M P B po, ang alam ko po, six percent po yung sa B A C.
Okay.
Pag po flood control, ang alam ko po eight point five.
Ah, mas malaki pagpambaha kasi mas
Yes po, Your Honor. Yes po.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!